Gumagaling naman po ang pagbaba ng potassium kung naagapan ng maaga. Ilan sa mga sintomas na naramdaman ko nung bumaba ang potassium sa katawan ko. Tiredness o madalas at madaling mapagod. Mahapdi o nakakaranas ng kawalan ng pakiramdam. Ito ay leg cramps. Irregular heartbeat, paiba-iba ang bilis ng tibok ng puso o mabilis na tibok ng puso. Ilan lamang yan sa mga sintomas na naramdaman ko nung mababa ang potassium sa katawan ko. Kung nararamdaman niyo po yan ay mas maiging magpa-check up po kayo para maagapan agad. Gumagaling naman po ang pagbaba ng potassium kapag ito'y nalaman ng maaga. Maaari po itong maging delikado kapag ito'y iyong pinabayaan. Base lang po iyan sa ilan lamang sa mga sintomas na naramdaman ko nung bumaba ang potassium level sa katawan ko. Magpa-check up po kayo kung nararamdaman niyo po yan para maagapan ng maaga. Nagiging delikado lamang ito kapag di naagapan. Nung naramdaman ko ang pagbaba ng potassium sa katawan ko ay bigla-bigla na lang nawalan ng lakas ang mga tuhod ko at di na ako makalakad ng maayos. Isang taon din na tiniis ko yon.